Nyo, ang Pilipino ang dapat humusga sa kapwa Pilipino. Ginawa ni Tatay Digong ang lahat para makauwi ang mga anak natin na hindi nasasaktan sa gabi. Kayo na po ang humusga. Ang Pilipino dapat ang humusga. Nakakalungkot, at his age, eighty years old, dinala pa sa ibang bayan. Please pray for his safety and health. Alam ko na may karamdaman po si dating Pangulong Duterte. Ako mismo eh, kasama ako. Tuwing nasa hospital siya, kasama ako. Alam ko ang karamdaman niya. Alam na alam ko yan. Baka hindi niya kayanin. Baka hindi niya kayanin. Mapalayo. Paano yung medisina? Sino mag-aalaga sa kanya? eighty years old? Papadala mo sa napakalayo. Kayo ang tanungin ko. Kayo ang tatanungin ko. Pilipino, kayo ang humusga. Thank you. Salamat sa inyong suporta.